Dyan yung nangyari pong disaster dyan po sa may Davao de Oro dahil alam naman natin na ongoing pa rin, no?
Hmm.
Yung search and retrieval operation na pala yung ginagawa ngayon, hindi na rescue.
Hindi na rescue. Hmm.
Ah, kasunod ng pagkakasagip dun sa three years old na batang babae noong Biyernes. So para po makakuha tayo ng update tungkol po sa isinasagawang operasyon dyan po sa Davao de Oro, live na magbabalita po doon si News five correspondent Mon Gualvez. Mon, kamusta na dyan?
Uy, may entry din ako sa Valentine's ha, kasi may mga residente dito sa uh, evacuation center are requesting talaga na magkaroon ng privacy, no, yung mga mga magpartner.
Ay, ano yan? Ano yan?
Hmm.
Kasi they are requesting sana na magkaroon pa ng mga additional modular tents sa kanila that they can be with each other daw, no? Isa yan sa mga side na mga kwento lamang ng mga tao dito. Pero itong mga residente na nandito pa rin sa mga evacuation centers, ilan lamang sila sa mga umaasa pa rin na makikitang buhay yung mahigit anim na pupang nawawala. Yun yung last count kagabi. Ang problema this morning, hindi na nagbigay muna ng number of missing ang mga authorities dahil they need to validate daw or double check dahil may mga nadoble daw na mga pangalan mula sa iba't ibang sources nila ng mga inilalabas sa figures.
Hmm.
So current number natin, fifty-five na po ang natatagpuang patay, habang thirty-two yung injured, and then last number of missing is still yung last night na nasa sixty-three. And sa ngayon, tama kayo, nagsimula na rin ngayong hapon ang search and retrieval operations. Anong difference ito, mga kapatid, sa search and rescue operations? Ngayon, ina-anticipate na ng mga authorities na wala nang buhay mula sa nangyaring malawakang landslide dito nga sa bayan ng Maco, Davao de Oro. They will now use frequently yung mga heavy equipment, mga excavators, mga backhoe, para nga mas madali din sila makapagbungkal ng mga gumuhong lupa, bato at mga pinagsama-samang bahagi ng puno. Ang sinasabi lamang dito ng mga authorities, kasi syempre bilang respeto pa rin sa mga kamag-anak na umaasang makikita pa rin yung katawan ng kanilang mga mahal sa buhay na natabunan, eh sana man lang daw buo pa rin yung katawan kahit gamitan ng mga heavy equipment. At yan naman ang inassure ng uh, mga rescuers or ng mga personnel dito na nasa ground zero that kahit na meron daw ng mga heavy equipment or machines, eh talagang may pag-iingat pa rin daw silang gagawin. Kasi ang pinaka nakakapanlumo dito, alam ninyo, is yung pag marinig mo yung kwento ng mga umaasang mga kaanak na alam naman na daw nila, tanggap na daw nilang patay na yung kanilang mga mahal sa buhay, pero ang tanging hiling na lamang nila, eh ma- mailibing man lamang daw ito ng maayos. Kanina, bukod dito sa ginawa ngang or ginagawa ng retrieval operations, nakasama rin tayo sa isang aerial inspection. Sayang hindi ko na napadala yung mga videos, no? Pero nag- nagsagawa ng aerial inspection ngayong tanghali or ngayong hapon na nga actually ang provincial government ng Davao de Oro, katuwang ang Mines and Geosciences Bureau at ang Philippine Air Force, kung saan kanilang target is makita Ano bang sitwasyon sa ibabaw ng bundok? Kasi nga may mga chances na itong pinakadagdahilan daw ng pagguho ng lupa dito sa bundok ay dahil sa components or structures nitong mismong mountain, in which ang sabi ng Mines and Geosciences Bureau, ito daw ay gawa sa mga pyroclastic materials, meaning ito ay mga uh, yung pinagmulan ay galing sa isang sumabog na, na bulkan, active volcano. Yan yung Lake Leonard or Mount Leonard Nayasef, no, dito sa, sa region or sa province. At ito, yung mga components niyan ay yung nag-create na nga ng bundok dito sa area na siyang gumuho. Ang problema dahil sa mga pagyanig at dami ng volume ng ulan na bumuhos itong mga nakaraang buwan, ito yung nag-trigger para itulak pababa, no, yung, yung bahagi ng bundok. At ang mas nakakatakot dito, nakakita pa sila ng mga tension crack sa taas. Ibig sabihin, maaari din gumuho yung kabilang part pa or yung katabing part nitong gumuhong area. Kaya pala, mayat maya pa rin yung pagguho or mga bahagi ng bundok na yan na bumibigay. At hindi daw malabo na magkaroon ulit ng mga uh, parts niyan, yung mga nakikita nyo ngayon na parang green side, eh maaari din daw yung gumuho at bumagsak dahil nga yung nasa taas niyan ngayon, may mga tension cracks based sa nakita namin sa ginawang aerial inspection.
Mm. Mon, ah, eh, ngayon ay, ah, in-explain mo 'no yung ano, yung, ah, pagguho nitong area na ito. Ah, sa pagkakaalam ko ay talagang i-implement na at i-impose na yung no, ah, no build zone. Ano yung aasahan ng mga residente diyan or yung mga taga diyan 'pag sinabing i-implement na talaga ito at i-impose?
Oo, wala silang choice, no? Kundi una, magstay muna dito sa evacuation center. Pero nagbigay na rin ng ultimatum kasi sa evacuation center na dapat fifteen days lamang sila dito or more than or almost two weeks lamang sila. Kasi kailangan daw mag-function na ng schools, no? Para sa mga estudyante, para sa mga mag-aaral. So they need, nagdo-double time ngayon yung M G B para ma-determine kung yung proposed na relocation site is safe na para sa mga residente. Sa aerial inspection na ginawa rin namin, may nakita kami doon patag na area at nang matanong ko yung mga authorities, sinasabi nila, matagal na daw nilang pinopropose yun na maging relocation site ng mga lumikas nga ngayon na nasa tatlong barangay. More than two thousand individuals itong binabanggit natin na kailangang mailikas at mailipat niya sa mas safe na area. At malapit ito sa body of water. At the same time, yung relocation site na nakita above the air eh, or up in the air is actually ano, uh, two kilometers away lang mula doon sa ground zero. Kaya malapit pa rin daw kung tutuusin sa kanilang hanap buhay at sa kanilang mga pananim kung tutuusin, kumpara doon sa nauna nang nabanggit, yung meron pang dati kasi binabanggit na unang relocation site last two thousand eight na nasa Guinobatan, yun ay ten kilometers away, kaya hindi mo masisi daw yung mga residente na magsibalikan na lang daw dito sa kanilang kinalakihan, no, dito sa area kung saan nangyari muli ang landslide. At maidagdag ko na rin na mabilisan, no, sinasabi kasi ng barangay chairman nung nagsagawa ng press conference dito, Technically, wala naman na daw talagang tao doon sa paanan ng bundok kasi daw before, nung nangyari nga daw yung landslide nung two thousand seven at two thousand eight, may mga bahay pa raw doon sa paanan ng bundok na yun yung nadahilan kaya natabunan. Ngayon, kung titignan daw yung pinaka-ground zero, uh, kumbaga uh, from above, eh, malayo na daw talaga yung ginawa nilang community. Almost mga two kilometers or a kilometer away, no, mula doon sa mismong paanan ng bundok at mataas pa. Ang sinasabi nga ng barangay chairman, yung bahay nga raw na nabili niya, eh nasa four to five na coconut trees na pinagpatong-patong daw yung taas. Kaya talagang malayo na daw at mataas naman na. Pero ang nakakalungkot, umabot hanggang sa kanila yung mismong landslide. Itinanong natin sa D N R or sa M G B kung ano yung cost noon at maaaring ang dahilan nga rin daw noon ay yung components ulit. Babalik na naman tayo sa components ng mismong mountain, kaya mas malayo na yung nare-reach nito kasi nga hindi na solid yung lupa na kinakapitan din ito doon sa bundok.
Mm.
Actually, Mon, ah, kanina pinapakita rin natin yung video nung dinidescribe mo kanina na pagbagsak ng mga lupa. Eh, and actually alarming siya, no? Nakakatakot kapag ka nandun ka talaga dahil dun sa pagbaba mula dun sa tuktok ng bundok.
Mm.
Pero, ah, Mon, kamustahin ko lang muna yung sitwasyon dyan sa evacuation na center. Kanina sinabi mo meron silang concern, no, na sana merong modular tent. Although parang feeling ko, ano siya eh, um, kumbaga ito yung isa sa mga ah, hindi ganun ka priority kapag uh, titingnan mo ngayon.
Right.
But so far, ano yung mga priorities na needs nitong mga evacuees na nagstay dyan?
Oo. Yung video kanina na pinapakita pala, no, na uh, pagbagsak yan, idagdag ko na lang din. Alam nyo, uh, ako'y may kuha niyan eh. Kaya medyo natakot pa, tumaas pa yung kuha oh.
Mm.
Kasi natakot ako doon sa
Oo.
Ah, so
pagbagsak talaga niya dahil ang lakas ng dagundong, no? Para siyang, uh, basta, uh, paano ba? Dagundong talaga yung madidescribe mo na, uh, na ano dyan eh. Sound. Kasi hindi mo alam kung may portion pa ng bundok na mahuhulog. Although, makikita mo yung pagbagsak niya dahan-dahan. Ang problema kasi dyan, yung pag may bigla pang uh, mag-splash, no? In which yun daw yung nangyari dito sa massive landslide last Tuesday night. And then dito mapunta naman ako sa evacuation center kung saan ako naroon ngayon, sa Nuevo Iloco Elementary School dito sa bayan ng Mawab. Eh dito naman, ang pinaka-concern talaga ng mga tao, mabigyan lang sila ng pagkain, okay na sila. Pagkain, malinis sa inuming tubig, yan pa rin ang pinakakailangan.
Mm.
Bagamat nakikita natin na uh, actually tuloy-tuloy yung dating ng mga pagkain dito, uh, I, I think uh, provided ito ng provincial or local government at may mga dumarating din naman ng mga tulong at balita ko papunta na rin dito ang Alagang Kapatid Foundation. So yun ang pinaka-priority. Yung mga request nila na magkaroon ng modular tent, uh, hindi talaga siya priority ngayon at kumbaga eh, pinapakinggan lamang yung kanilang mga hiling.
Oo.
Kasi sa mga pagkakataong ito, ang pinaka-concern nila, wala silang bahay, no? Dahil hindi na sila pababalikin doon sa mga uh, dati nilang tinitirhan at yung mga naipuntar nila na mga gamit, kailangan nilang itabiyan at talagang kapag nakahanap ng relocation site, eh, ang pinaka-concern nila, paano yung pantatayo nila ng bahay, if ever, no?
Oo naman.
Although, uh, isa to sa mga pinag-aaralan na rin ng provincial government with the help of the national government para nga mabigyan ng maayos na tirahan itong mga ililikas na residente ng Sapilitan, Maricel.
Hmm.
Uy, sorry ah, pa- ano na lang, mabilisan lang. Gaano kakalayo nung kinukunan mo yung video?
<coughs>
Yung nagla-landslide, gaano kakalayo from dun sa, nung kumukuha ka ng video from the landslide area?
Ano no? Sorry?
Yung pinapakita mo na bumababa, bumabagsak from the bundok.
Ano? Well, oo, nandun ako sa bahay ni Kapitan eh. Yung kasi yung pinaka-command center lang doon.
Yeah.
So yun yung sinasabi nila na, uh, paano ba? Mga siguro uh, less than a kilometer away na lang. Ganoon na lang yung layo namin sa sa mismong area kasi parang, well, tawid ilog na mga nasa half kilometer, tapos merong portion doon na na landslide area na natabunan, and then yun na, yun yung kinatatayuan namin, no? Kaya ayan, medyo kung makikita mo, malapit-lapit pa talaga siya, uh,
Mm.
Mm.
Maricel. Kaya pero yung tunog, doon ka matatakot.
Yeah.
Yun pala yung kinukwento nila na malakas na
Oo.
Dagundong, hmm.
ingay, uh, dagundong talaga, rumble, no? May
Yeah.
Hmm.
parang uh, talagang nag-uumpugang mga bato ang naririnig mo that time.
Okey, ako ang tanong ay babalikan ko Mon yung ano mo 'no, yung kwento mo about the aerial inspection na sinamahan mo kanina.
Hmm.
Ah, tama ba intindi ko dun sa earlier report mo na, ah, based doon sa, ah, aerial inspection, may possibility na may mga iba pang landslide na makaapekto sa ibang mga komunidad, meaning hindi yang main community na binabantayan mo ngayon? Tama ba yung intindi ko dun?
Tama, tama. Thank you for bringing it up, Jovi, no?
Hmm, yeah.
Kasi nga, mga kapatid, uh, yung sa ginawa aerial inspection, ang dami palang landslides sa mountainous part, no, nitong Davao de Oro.
Hmm. Yeah.
At yung mga landslide area na yan, well, fortunately, wala naman daw mga bahay at wala naman daw naapektuhan mga residente.
Yeah.
Uh, compare dito sa massive landslide nga na kumitil na ng hindi bababa sa limampung tao, no? Ang problema, according to the authorities, dyan sa nangyaring mga landslides na yan, uh, in other towns or even dito sa bayan ng Mawab at Maco, eh, yung dadaanan, no, nung landslide, particularly yung mudslide na babagsak, yun, dun sila worried kung ito ba ay maaaring dumiretso sa mga residential areas, in which kung sakaling ganun daw at ganun kalaki yung volume ng mga landslide, eh, mapipilitan din silang ilikas, no, yung mga residente doon. Kaya naman ang gagawin ngayon ng mga authorities, they need to sit down, i-plot, no, yung mga landslide areas na nakita up in the air, tapos i-aaralin kung saan ba yung mga possible na escape or exit na uh, kumbaga dadaanan, track, no, nung ditong mga possible na mudslide from from that certain landslide para nga ma-prevent na at talagang maiwasan or sabihin natin mailikas na nga eventually yung mga residente na maaaring maapektuhan pa.
Okey, yeah, isa na lang akong follow-up ano. Kasi sa mga video nakuha mismo ni ni Mon, ah, lalo na yung kahapon ano, ay, ah, ano pa, halos mapula pa yung lupa.
Mm.
Pero kanina 'no, yung hap yung mga pahapon na si Mon ay meron sinubmit ng mga video na bago, ah, parang maputi naman yung yung ano 'no, yung, ah, ah, yung lupa na nakikita natin sa video niya 'no. I'm sure hindi naman ito dahil sa ano, dahil sa timpla ng camera kundi, ah, I I I know may explanation si Mon ano, na magkaiba yun ano, na magkaiba yung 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 mga basang lupa dun sa naka nakalipas na mga araw kumpara dun sa sandy kind of ano, consistency today.
Oo.
Mhm.
Tama, tama, Jovi, mga kapatid ha. Baka po nagtataka kayo bakit parang medyo sandy, bakit medyo parang puti. Ito yung mga nagpapahirap sa mga rescuers kasi yan po yung mga malalaking tipak ng bato ha, na binabanggit natin na tumabon dito sa mga bahay at yung mga bato na yan, may kasama din po yung mga buhangin and eventually yung bato, kapag nadudurog siya talaga, yan yung kaya nagiging parang whitish or tawag, tama ba?
Mm. Yun oh.
<laughs> Ayun yung parang maputi-puti na portion dyan ng lupa, uh, ka- ka- kasama na yan.
Mm.
Kasi nga, ayun, Uh, bahagi nga ito ng mga maituturing na nga na pyroclastic materials. Galing nga raw ito sa sumabog na bulkan at ito yung naging component or composition nitong naturang mountain kung saan gumuho nga nitong tatlong beses na, two thousand seven, two thousand eight at nitong February.
Ayun oh. Sandy siya. Tama, tama. Kasi ka nag-research yung ating bossing na si Patrick kanina nung ni-report ni Mon yan, eh. It's like a hundred years ago pa sumabog yung yung ano na yan, yung bulkan na sinasabi ni Mon.
Oo nga, galing.
Mahirap ibigkas yung bul- yung bulkan, ano, yung
Oo.
Hmm.
pangalan.
Oo, Mount
Mm.
Ah, pero si iyon.
Leonard Nyatef.
Oh.
Para siyang yung mga bundok sa ice, ay mga ano, ah, ano 'to, volcanic, ah, volcan sa Iceland, ang hirap i- i-pronounce, 'di
Oo.
I-pronounce.
ba? Pero anyway, yun nga, ay isipin mo yung pyroclastic material na naipon matagal na matagal na panahon, ano, nandoon lang sa taas. Ayan, bumababa na because of what's happening.
Mm.
O kasi hindi naman talaga ulanin dito sa Mindanao at sa kanilang area, Jovi, at yun nga, yung sunod-sunod na pagyanig, tapos yung dami ng volume ng ulan, kasi normally, uh, well, technically umabot daw sa eight hundred plus millimeters of rain ang kanilang natanggap nitong January lamang.
Mm. Yes.
It's six, almost six times more dun sa average na natatanggap lang naman nila na ulan kada buwan.
Yeah.
Kaya talagang hindi raw nakapagtataka na bumuhos at gumuho itong bahagi ng bundok. Bakit na-open yung issue na yan? Kasi ipit, binigyang diin ng M G B, ng Mines and Geosciences Bureau, na hindi raw konektado sa mining itong naturang pagguho. Kasi we are, we keep on asking kung may kinalaman ba yung mining dahil ba sa pagbubutas ng mga bundok. Pero they insisted that it's not. It's, it's actually parang natural calamity na nangyari nga or disaster na talagang gumuho ang lupa dahil sa binuhos na ulan at hindi na kinayanan ng bundok na i-hold, no, yung lupa na halo-halo, may pyroclastic materials pa nga na tinatawag.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Yun. May tanong ka pa, Chiki?
Yan. Okey na. Okey na muna.
Mhm.
Pasalamat tayo kay Mon.
Oo.
Mon, thank you ha. Maghapon nagre-report yan eh. Thank you very much. Saka sa iyong team din.
Thank you, Mon. Ingat. Ingat kayo.
Ingat-ingat.